Tonight. 지금 당장 날 봐. 시간 없잖아. 넌 내 거야. 이미 알고 있.
Parang may bahay dun sa ano. Ay, papunta tayo dun. 8 kilometers pa.
Continue on Mount Mayon Park Road for 8 kilometers.
Shit. Ganda. Ang ganda.
Park tayo dito.
Hello! Andito na kami sa taas ng bundok, bulkan. Dito kami sa Mayon Volcano Natural Park. Medyo nahirapan kami umakyat kasi natatakot si Mark. Pero at least na-overcome niya yung fear. So, gusto kong makita niyo yung view. Yan. Taas pa siya. Ganun pa siya, oh.
Tugtog tayo dun.
Wait lang. Yan. Ang ganda, guys. Medyo kinakabahan din ako <laughs> kanina nung papunta kami dito kasi iba yung reaction ni Mark eh. Yan. Yan. Ganda, no? Kain lang muna kami. Update ko kayo mamaya. Kumakain kami ngayon ng pugo. Si Mark. Tignan nyo yung dulo ng bulkan. Kalbo na. Hello! So, nakaikot na kami dito sa may taas ng Bulkang Mayon. Bababa na ulit kami ngayon para maghanap na ng accommodation namin dahil masyado tong matarik. Tapos, yung mga dinaanan namin, wala kami masyadong nakita near the area. So, lalabas kami for sure para makakita ng accommodation. Tapos, malamig na rin. And, mas ma-appreciate mo yung Bulkang Mayon sa malayo. Kapag nasa baba ka, mas dun mo siya ma-appreciate kaysa yung sobrang lapit mo. Kasi tuktok na lang talaga yung makikita mo sa kanya. Unlike kapag nandun ka sa baba, yung hugis niya talagang makikita mo. So, may dalawang bundok din na nakapaligid dito. Bundok. Anong mountain to, baby?
Mount Malinaw.
Mount Malinaw at saka hindi, yung isa Mount something.
Mount Malabo.
Basta <laughs> dalawang mountain siya <laughs> na nakapalibot. Tapos eto yung bulkan. Yan yung bulkan. Yan, nandyan yung bulkan. Ayun, so bababa na kami ngayon. Update na lang ulit namin kayo kung ano mangyayari sa amin later.